Ya, si Utoy po, nabili ng kangkong. Halagang um, apat daw, Utoy.
Opo.
Napakadami, pabili ba sa iyo iba?
Yung, yung iba po ay ano?
Pabili.
Parang, ewan ko po, dadalhin po ata sa bahay po ng asawa ng ate ko.
Oo. Nakakapal na rin ang bulaklak na rin. Ano, Utoy? Oh.
Opo.
<laughs> Pag ang hardin naman napadami, masukal na rin. Lahat po yung hardin na, oh. Nasukal na rin. Yan, Utoy, pumili ka. Ilang plat ba ang gusto mo? Saan mo gusto mo <laughs> kumuha?
Kahit saan po.
<laughs> Kahit saan pala. Si Utoy po, nabili, oh. Hindi na ano sa tabi. Sisimulan natin sa tabi. Utoy, sasayaw ka. Alam mo ba yung kanta yung ano nga ba yun? Tayo'y sumayaw. Ano nga ba yun? Nasa TikTok ko yun ata, ano?
Nasa TikTok po ata yun. Hindi ko po alam yung kanta.
Palarong pangbansa. Yun nga ba yun?
Hindi ko po alam yung kanta.
Ah,
Hindi ko po nakikita yan.
hindi mo nadidinig. Tanong sa inyo.
Marami. Meron po sa bahay kaso maliliit po. Sa tubigan po namin.
Ayo. May pagdadalhan pala na rin.
Opo.
Sa asawa nino?
Asawa po ng ate ko.
Ate Tintin ba?
Opo.
Ah, kay Liudan.
Opo.
Ah, umuwi ba diyan?
Oo. Kagabi po.
Ah, ay tama. Tapos, ay, dadalhin ito pa Batangas. Baka,
Batangas po at Isabang.
Batangas at Isabang ano. Ba't wala ka malasang balilo?
Eh, ano po? Madalian po kasi ay.
Ah, paalis na ba ngayon?
Hindi po.
Ah, ikaw ang magmamadali.
Mag, oo. Lulutuin na daw po. Nakaano na po yung ibang rekado.
Ah, walang Diyo. Ay, sag, ano naman saglit lao to eh.
Kulang na lang po ay yung ganyan.
Kangkong.
Opo.
Abi, ay, madali lang naman. Matagal ba ako? Madali.
Madali lang ho.
Yeah. Yan, ilagay mo sa... Uh, para ka na mamalingke. Ano to? Yun ka na ilalagyan na. Eco bag.
Ito po ang pinadala sa akin ng ate ko.
Mm.
Ilan pong tali?
Lagyan ko ng apat.
Sige.
Ulamin ninyo iba. Yan, ang bagting ng init. <laughs> Nangangagat tayo, ano? Ha? Itak, itaklob mo yung iyo.
Nangangagat po sa pa.
Ya, ya, itaklob sa iyo ulo.
Yan. Hindi ka sasambalilo ay. Pag sunod, nagsasambalilo ka lagi.
Okay po.
Ano, ikaw ba ang inaanak ko?
Opo.
O yung isa? Lahat naman tayo tawag sa akin ninong nga, ano? Hindi ko, hindi ko natanda ay.
Ako po yung inaanak niya.
Ay.
Yung isa po ay hindi.
Ninong din tawag mo sa akin, ano?
Yung, yung isa po, yung pamangkin ko po, ang tawag po sa inyo Ninong.
<laughs> Ba't lahat ay ninong ah?
Hindi po, hindi ko po alam.
Hindi ayos lang, ano ito eh. Megat ninong ang tawag, ano?
Hmm.
Pagkalang, ano?
Opo.
Pagkakapalang kangkong na rin.
Nung nanguha po kami dito ng Kuya J M, wala pa po to.
Ay, mabilis lang talaga ito lumago.
Ang bilis eh.
Ulan init ay.
Wala pa po itong mga damo-damo. Kamiro na.
Yan, ang bilis na ano, may sampung araw na kain, baka ganun lang. Higit naman ano.
Wari ko, wari ko po yung nasa siyam lang pong araw.
Uh. Uha mo ka, ang bilis nga lumago. Uh. Galing sa ulan ay kaya uminit. Kanina nga, binaulan kanina.
Oh, hindi nga. Kahapon po.
Uh. Tawag niya ito, climate change. Nag-aaral ba sa eskwelahan? Hindi pa.
Nag-aaral ako.
Nababago ang galaw ng panahon.
Napag-aralan po namin yung climate change.
Buwa, gawa ng mga... Kaya pagbabawal yung pagsusunog ah. Ng mga plastic. Nabubutas yung ozone layer. Alam mo yun? Hindi.
Hindi ho.
Kumukuber sa ating... Search mo sa YouTube. Ah, sa ano?
Sa
Sa Google. Baka mali pala ako tinuturo sa iyo eh. Yung pagkakaintindi ko.
Google Map.
Mm-mm. Mm. Basta, uh, basta alam ko yung masarap ay kangkong ano to eh.
Hmm.
Kaya ko sagutin. Oh. Ah, pagkaganda. Eh, ba't sulo ka? Wala ka ba kalaro ngayon?
Tulog.
Tinatamad.
Tulog po yung iba, tas yung iba po pina, yung iba po nakain pa.
Aba.
Natubo din po ba kagad yan?
Oo, ah, pag tinanim. Magdala ka.
Sige ho.
Ayun. Kahit ito pati tutubo pati ito basta. Ito mo rin, nabuhol nga lang sa pilapila yun. Kapal na uli ano. Paporter ko na nga yun.
Nung minsan po, ay nung nanguha po kami dito ni na Kuya J M I, hindi po ganito kalago.
Manipis pa ano.
Opo. Yung para pong pailan-ilan pa lang ho.
Ganun lang.
Mm-hmm.
Ito mo ngayon, ah. Basta umulan uminit.
Kakapal na.
Magdadala ka bang pananim?
Sige.
Yung ganyan, bumunot ka isa. Aray, sakit. Ay, pitik pa.
Bubunot ka. O yung ganito na itatanim mo, yung tangkay dito minatubo ay. Gusto ba ba ugot o wala?
Ganito na.
Ay, ah. Dagdagan ko ba pampananim o ayos na yan?
Okay na po ito. Ang dami na na.
Ay, ah. Nangangain ba kayo ng ganari? Ano ba luto nung inyong niluluto palagay mo?
Yung kang, ano po, si, sa, sa kangkong po ah.
Oo.
Sinigang po.
Sinigang. Ito kay pwede ata rin panigang alahok mo. Bigay ko na sa iyo.
Kaya, gusto po yun ng ate ko.
Ay, oh, bibigyan na lang kita. Oh. Pakadami ito, ari pati pananim oh. Bibigyan ko si Utoy. Mm.
Sabi po ng ate ko po minsan eh, pag daw po maraming ga, kayo pong ganyan ay hihingi daw po sa, ito sa kanya, sa iyo.
Oo, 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 dali. Oh. Ate Tintin ba?
Opo.
Shuti, shuti. Are, oh, panggulay. Magdala ka na rin. Oh. Bigay ko na sa iyo, pwede sa sinigang ata. Awan. Basta pang ulam, ano. Ay, Lula Hining. Ang binigyan ko na rin minsan. Nanay Hining. Buka, buka. Kasi ba't ikaw ba si Mateo?
Opo.
Si pagkatagal-tagal mo, Mateo. Ay, yung malalambot lang. Dadamihan na natin para isang gulay. Mm. Mm. Ganito, pwede na yan. Alam mo kung anong halaman ito?
Hindi po.
Sigarilyas.
Sige.
Mm. Madami na rin na ano. Ayos yan. O tara, lakad.
Salamat po.
Mm. Para ka na malengke ano.
Parang kasing bigat na din po ng pinamalingkihan.
Oo. Nasa N S sukli.
Nandito na po.
Oo. Yan, pakting ng init ano.
Oo, para pong mangingitim lalo.
Mga titisoy. Hindi itim, titisoy.
Dito po.
<laughs> Kagandang lalaki. Ay, sa otoy.
Apo.
Ay, hala, sige. Salamat ha.
Salamat po.
Kaway. Yun, ingat po. Bye.